So guys, ito yung capture ko na magdadapit hapon. Tapos, ito yung pinakamahabang kalsada dito sa Namibia. Makikita mo ang daming palm. Daming palm trees dyan sa magkabilang gilid. Yan, ito yung pinakamahabang palm trees area sa Namibia na madadaanan mo. Tapos kung mapapansin mo, meron dyang Belgium flag. Kasi ito yung time na dumating dito yung Prince of Belgium ata or King of Belgium. Basta ganun. May bumisita. Tapos, naglagay sila ng mga flags. Ganyan. So, medyo blurred yung camera kasi minsan nawawala yung focus. Parang minsan yung ikaw din nawawala yung focus mo. Hindi mo malaman kung ano yung gusto mo sa buhay. <laughs> Char. So, yan. Pupuntahan natin yung salt pan. Yan yung tinatawag na pink salt dito sa Namibia. So, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura niya. So, ito yung way na to. Ito yung papunta ng Walvis Bay. So, sa kabilang side niya, dyan yung Narraville. Then, sa kabilang side naman, yung Kuisebmond. So, mga ano din siya, residential areas din siya. Tapos, din sa madadaanan natin later is yung Dunes Mall na sinasabi. Isa yung pinakamalaking mall dito sa Walvis Bay. So, yun lang ata yung nag-iisang mall dito sa Walvis Bay na pasyalan. So, pero mostly may mga shop naman sa labas, kaya mga Checkers, tapos yung mga Super Spa, Woermann Brock, yan. Sa mga nasa labas na area, yung mga fruit and veg, meron naman silang ibang shop sa labas. Pero mostly yung Dunes talaga, yun yung parang pinaka-shopping mall nila dito na pinakamalaki. So, one area lang siya, yung kanilang shopping mall. Lang, flat lang siya. Pero medyo malaki siya talaga na area din sa pasyalan. So, ayan. So, nakikita nyo napakadami pa ring palm trees na nadadaanan natin. So, ayan. Sabi ng husband ko, parang ano na siya, parang devoted daw to sa isang anak. Parang ganun. Parang namatayan siya ng anak. Tapos nagtanim siya ng mga palm sa memory dun sa kanyang anak. So, yan. Yun, makikita nyo yung kabilang side nyo sa ating left side. Yan yung mall, yung Dunes Mall.
What?
Tapos itong isa naman, papunta naman sa mga ano, sa ibang area. So, ito yung nadaanan namin kanina, traffic.
It was probably the Belgian.
Maybe the
Ayun yung ano, pagbisita ng Belgium Prince King or something. And then, I'm not really sure about that. Correct me if ano yung bumisita dito. And then, yan. Ito yung dumaan kami sa harbor. So, medyo nagsa-sunset na siya.
Yan. Medyo misty lang that time. So, ito yung salt pan na pinuntahan natin. So, yan. Asin yan. Ang kwento sa akin before ni asawa, <laughs> yung kanyang tatay, minsan napunta siya dito. Tapos, yun lang, kumukuha lang siya. Free. 'Di ba? Ilang bundok yan ng asin. Tapos, pinuntahan din namin itong area na to, na kung saan parang nagde-drain sila ng mga asin. Parang ganyan. Puro asin yung guys sa gilid niya. Kung makikita mo yun. Yan. So, ito yung parang factory nila ng asin. So, nagiging tourist attraction din siya dito sa may Walvis Bay. So, makikita mo marami dyan pupunta mga tourist. Kasi may mga nadaong palagi ng mga ships sa harbor. So, pupunta siya dito, dinadala nila dito yung mga tourist.
Looks like a crystal water.
Sorry sa camera ko, blurred. And then, yan.
Salt.
I-close up natin yung asin. Asin yan guys. See, oh. Nabubuo lang siya, sobrang dami. Yeah. Minsan nga naisip ko kung pwede kayang kumuha dito, gawin natin itlog na maalat. <laughs> Sabi niya, habi naman dirty daw kasi hindi siya malinis.
Ay, so smile. <laughs> This is salt, guys. Salt.
So, ayoko mag-take ng risk. So, yan. Ang tigas niya guys.
Mm.
Tapos, medyo sharp talaga siya pag natatapakan mo. So, pwede ka din maglublob dun sa pink salt na ano, sa pink water na makikita natin mamaya. Pwede ka maglublob doon. Kaya lang, ano, tawag dito, matalim yung ano, yung asin kapag nagtanggal ka ng shoes. Yun lang. Yeah, kung makikita nyo, ito yung salt pan. Ito yung lake na ano, na parang kulay pink in between red, pinkish siya na ano. Pero mostly kapag nalalapitan mo siya, parang pink yan. Mga ano yan guys, oh, asin yung nasa gilid. So parang nagki-crystallize yung asin kapag nandyan ka. So kapag gusto mo siyang, ano, gusto mo mag-barefoot, hugasan mo yung paa mo kasi siyempre medicine yan. So ano siya, talagang sharp. Kaya kung tatapakan mo yan, slowly ka lang, dahan-dahan ka lang kasi ano talaga siya, ma-sharp siya. Matalim. Nagki-crystallize yung kanyang ano, yung asin. Bye!